Ito po ulam natin ngayon. Beef chuck po, kung itatanong nyo ang klase ng cut ng karneng baka na aking ginamit dito sa ulam na ating iluluto. Ito po'y mahigit kumulang 1,500 grams. Eh, hiniwa ko po ng malalaking tipak at ito po'y palalambutin natin. Pasensya na po kayo ha, kung nakikita nyo tinatanggal ko yung taba, yun po kasi ayoko, hindi ko po isasama yun. At masyado pong masebo kapag inilagay natin sa sabaw. Gumamit po ako ng pressure cooker para palambutin ito. Nilagyan ko po ng tubig, sibuyas, asin, pamintang durog, at saka po inilagay ko yung ating karneng baka. Palalambutin po natin yan ng mga 20 minutes. Pagkatapos po, umpisa na natin ang pagluluto. 25 minutes ko na po itong pinakukuluan sa pressure cooker. Palagay ko'y malambot na, ayos na at sumisipol ng pressure cooker eh. Tatanggalin ko na ha. Pinalamig ko po muna yung pressure cooker. Ngayon, isasali natin, sasalain natin ha. At tatanggalin po natin yung kaldo. Painit po tayo ng konting mantika. Papupulahin po natin ng sandali itong ating karne ha. Pwede naman, pero ako po yung mas pula-pula ng konti yung ating karne. Malambot na po yan syempre. Lagay ko na po ang luya. Sibuyas po. Takpan po natin sandali. Lagyan ko na po ng toyo. Oyster sauce po. Lalagyan ko na po ng kaldo. Malambot na po yung karne. Nagkakalasog-lasog na. So sandali na lang to. Lagyan po natin ng carrots para makulay, magandang tignan. Paminta. Yun, kung ayaw nyo pong maglagay ng paminta, okay lang ha. Konting asin. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. Tikman muna natin ha, kung ayos na po yung lasa, timplada. Okay na. Lalagay ko na po yung ating gulay. Ito po yung bokchoy. Kung pechay ang gusto nyo at mas mura, pechay po. Ilubog lang natin sa kumukulong sarsa o sabaw para malanta po agad. Lagyan po natin ng sibuyas na mura. Halo ng konti. Luto na po yan. Sandali, papalaputin natin ang sabaw ha. Tubig po, cornstarch. Siyempre, yan ang pampalapot natin. Kung ayaw nyo po, okay lang. Yun. Halo lang ng konti. Patayin na po natin ang apoy o hinaan para lumapot na po yung ating sabaw. Tapos! Madalang na po ako magluto ng mga ulam na may karneng baka dahil alam kong mahal dyan sa atin. Pero syempre, kinakailangan nating pagbigyan yung iba nating mga kaibigan na humihiling ng ganitong ulam. So ito na po. Sana po'y nagustuhan nyo ang niluto ko ngayon. Mag-comment po kayo din sa baba. Ilagay nyo po kung anong mga rekado ang gusto nyong ilahok ko sa ulam na susunod na gagawin natin at yun po ang susundin ko. Masarap, masustansya, may sabaw, may sarsa, boom boom boom. Tapos! Kayo po ang boss eh. Ron Bilaro po. Bukas uli.